Kinilala ni Surallah PNP Desk Officer Senior Master Sergeant Rizaldi Carino ang biktima na si Marvis Enosillas, 59 anyos at taga Barangay Lamsugod sa nasabing bayan. Ayon pa kay Carino, ang biktima ay kinilala mismo ng kanyang mga kaanak kahapon. Sinabi ni Carino na si Enosillas ay nakita ng gatekeeper na si alias Romeo na nakasabit sa Ala River Dam sa karatig barangay ng Colongulo na maglilinis sana noong weekend ng umaga. Kinumpirma ni Carino na walang foul play sa pagkasawi ng nalunod na biktima. Ayon pa kay Carino, hindi rin batid ng mga kaanak ng biktima kung paano ito nakarating sa sapa di kalayuan sa kanilang bahay kung saan ito posibleng nalunod bago tinangay ng rumagasang tubig sa dam.
Niya suno sa kapamilya niya, sir. Wala sila kabalo kung paano man nakaabot si nanay nila ni dito sa may sapa ni sa area nila. Kay naanod siya, sir, mo. Di ang aton nga dam na nara sa Purok Asparagus, Barangay Colongulo, tapos siya taga Purok Magsaysay, Barangay Lamsugod. So, layo gid.
Si Surallah PNP Desk Officer Senior Master Sergeant Rizaldi Carino. John Shonosa, NDBC, Bida Balita.